Tayo po nakabili ng gutuhin po. Balat po ng baka. Tsaka po yung laman loob po. 1 kilo po yan. Nalabog na rin po natin. Halos nasa 2 oras po nilalabog yan. Maulan po ang panahon ay kaya magluluto po si mami ng merindahan. Goto na baka po. Labog na labog ano may.
Sarap na.
Yan po, oh. Sobrang labog po yan. Maligat na po. Yan. Nagayat na po ni Mami. May mga rekado po tayo dito. Bawang, sibuyas po, tsaka po luya. Magisa na po. Yan, margarine po. Luya.
Yung bawang.
Yan, ang bango. Yan, nilagyan po ng paminta. Sibuyas po. Patis po. Lagyan na po natin ng tubig.
Takpan po muna natin para kumulo. Ah, kulo na po. Lagyan po natin ng siling panigang po. Mas masarap po yung may siling panigang. Yan. Masarap po ating merindahan. Maya-maya po tayo mamerinda. At tayo po pupunta muna sa ating taniman po. May kasama po tayo doon. Tayo po magtatanim po muna ng talong po. Tama-tama po maulan ng panahon. Hindi na po malalanta yun. Okay na po ito. Mamaya po pag-awasan, iya. Maigayak na tayo merindahan po. Dito na po tayo mga FarmVin. Buhay na po itong ating tanim kahapon. Yan. Yan, ang ganda po at gawa ng naulan nga po. Ay hindi na po nalanta rin. Tuloy-tuloy na po ang paglaki. Oh. Yan. Oh. Yan, ang ganda po. Ano, kumusta po mga FarmVin? Ay tayo po ay tuloy-tuloy po din sa ating bagong project po na taniman. May dala po tayong isang tray po na pananim. Yan. Bali kahapon po ay ano, nakaapat na tray po tayo. Kuya Unay! May kasama po tayo dito si Kuya Unay po. Ay nung hapon po ay napuno namin ari. Yan. Itong mahaba po yung kantuhan doon. Ganda po. Kumpleto na po ito. Ayos na po ito. Yan. Nasa 500 kapuno po yung ating naitanim kahapon. Nung hapon. Yan. Ayos na.
Dito naman po tayo sa extension po. Kung naalala nyo po ari. Dito po tayo mga tanim. Yan. Si Kuya Uni po naglinis dito. Yan. Pananim po. Walang kamote, Kuya Uni. Walang kamote. Dami ditong ano po, yung amlay dati. Yan, ang ganda pa ng lupa, ano. Yan, taba pa po ng lupa, kaya sabi ko eh. Maganda pa po dito. At tinagabaring mangustin. Ah, ah. Kainaman nga man. Oh. Kuya Uni. Mangustin, tinaga, oh. Ah.
Putol naman eh.
Oo nga, ibig sabihin ko yung tinaga, ano. Ah, pagkakasayang po. Tinanggal yung mangustin na yun. Yan si Kuya Uni, Kuya Uni, magandang hapon na.
Ano po, magandang hapon na po.
Oy. Yan na, kamote, maliit ano. Yan, ang ganda ng ano, lupa, ano Kuya Uni.
Magandang lupa.
Matagal na po itong bakante. Halos nasa ano po ito, 7 buwan na po. Kaya ating tataniman po uli. Ay, yung mga plastic naman po ay ano, matibay pa oh. Yan. Siguro hanggang doon lang po yung talong natin, gawa ng dadalawang tray na po yun. Kaya ang mangyayari dito ay siling panigang po uli dito. Yung kalahati siguro po pupunta dito. 6 na tray po yun ay. Pero kung hindi kakasya dito yung iba, doon po tayo sa tubigan naman. Sayang po ay oh. Pag ito hindi natin matataniman, iya. Ganda pa ng lupa. Makakuha lang po akong pantusok din eh. Tayo pimabutas muna mga FarmVin. Para tataniman natin mamaya maya. Bato. Tanim na po.
Ay, ano yun? Puti. Ba, wala pala rin butas pa rin. Nakaisang tray naman po tayo. Yan. Yari na. Dito bukas po tayo umaga. Aagapan ko na lang po. Dito. Gawa ng bukas po ay ma-harvest ng mga sitaw po, tsaka talong. Sa umagang umaga, dito tayo muna. Makatanim ng isang tray po ay malaking bagay na yun. May isang tray pa po dong talong ay. Nung nakaraan po, hindi ito kasabay nung dati. Nahuli po ito. Gawa ng ito po ay may tanim na yung baba. Dito po, bago pa lang po namin ginagawa nila kay Oni. Bago lang pinaplat po. Ay ngayon, maganda po magkakasabay-sabay ito. Gawa ng sunod na araw lang po ay. Oh. Hindi katulad po noon, ito ay malago na. Itong extension po natin, saka pala ang nalago din. Kaya matagal din po yung napitasan noon. Ay ngayon, okay po ito. Ang maitanim po dito natin ay Anim na tray po na talong. Simula po doon hanggang dito. Hindi po natin mapupunuan ng ano yan, talong, gawa ng anim na tray nga po. Ay di ang ating isusunod po doon, yung katabi, ay yung ano na lang po, yung ating siling panigang, ganun po. Para ano, hindi mabakante yun. Tayo naman po yung mauwi na. Bukas na po uli. Ay, linis naman po ng ating alagang baboy po. Yan.
Aapat.
Shout out po sa mga nag-aalaga ng baboy. Mayroon po tayo natirang apat din eh. Are po pala ay siguro by June ano?
Oo.
Mga by June po. Yan. Ay tayo po pala ay magbibisita sa isang araw. Yung ating paalaga po sa kabilang barangay po, kay Paring Atan. Titingnan po natin kung pwede na yung i-release. Gawa ng ano po ay naka 15 sako na po. Ay ang isang ganito po naman na baboy bago ibenta po ay ano, apat. Kung gusto po ng medyo mabigat, pwede po limahin. Sa katulad po ngayon na mahal ang presyo, pwede pong lima. Kada baboy po ang makakain bago ibenta po. Ayun po ay naka 15 pala ah. Sabi ni paring Atan po ay mga magtatapos pa po ng Mayo. Pero papakiramdaman din po natin yung presyo mga FarmVin. Pagka nababa, mapipilitan po tayong ibenta na. At yun nga po, may nag-comment nga po. Ang sabi ay ano po, tayo po ay mag-poultry. <laughs> Ay ano po, ari po ay sampul pala ang po.
May poultry.
Ang poultry po ay malawakan yun ay maramihan. Ari po ay ilang sisiw pala ang po, halos nasa 30 po. Tapos nung pagkabili po natin ay ilang araw ay nabawasan ng dalawa. Ne?
Tatlo.
Ah, nabawasan po ng tatlo, edi babantisitin na po.
27.
Ito po ay binili natin noong April ano po, 14.
Hmm.
Yan. May kalahating kilo na po.
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa na. Kailangan po pala yun ano, ang pakain po ay walang tigil.
Hmm.
Walang
Bawal maubusan.
huwag po mauubusan ng pakain. Gawa ng kahit po sa gabi nakain niya, natuka.
May maliit. Ano, ayun, ang isa.
Nakakatuwa po.
Isa lang maliit. Hello, hello. Say hello. Oh.
May kalahating kilo na yung iba.
Meron na yan.
Tapos may naitlog dito. Matapang. Nanunuka.
Sampul pala ang kuya kung makakaigin. Pero ayos yan eh.
Oo.
Mga FarmVin, gayak na ang ating merindahan. Yan, ang sarap po. Yan, may kaulam, tinapay, kalamansi po. Fried bawang. Yan, munay. Kuya Uni.
Hey, ay po tayo.
Yun, kain. Kalamansi Kuya Uni. Fried bawang po. Ay. Talagang papawisan po ng balabalatong. Kuya Uni. Hindi pa umpisa ay. <laughs>
Naumpisa ano.
Yan. Sabayan niyo po kami, Kuya Uni. At talagang higop sabaw po. Pinapakulo ko pa rin yung isa. Quality po, panalo.
Sarap.
Nakakulo Kuya Uni, sabaw mamaya. Kuya Uni, may sabaw po mainit, maya maya. Yung mga bata po at saka sila mami nagmerinda na po. Nung habang nandun po tayo sa taniman pala, nagmerinda na sila. Kuya Uni.
Mm.
Kaulam. Ano, paano kayo ni?
Sarap.
Ito po ay ano, wala po yung ibang pula Kuya Uni. Aswete. Yun. Wala po tayo nun. Dapat ito meron eh.
Lalagyan ba yun?
Pampakula yun. Aswete. Wala nga lang po. Tamang-tama po ito sa malamig na panahon. Kanina po yung maulan ay.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin.